Yung ganito.
Isnabera?
Isnabera.
Isnabera. Oh, hindi namamansin, oh. Oh, oy.
Ayan na. I'm here in the Philippines. Wait for me because may buyer.
Tumatabo. Tumatabo. Ah, isang magandang buhay mga Kafarmer. Siyempre, palengke tayo dahil bibili tayo ng mga rekado dahil Saturday bukas. Ayan. At wala pa rin ang pares. Namimiss ko na ang pares na maasim-asim na may anghang. Wala, oh. <laughs> 28 pa daw. Buti na lang si Bebe nagluto ng almusal. Corn silog. Oo, di ba? Sarap. Si Esong nagsangag. Tapos, mabilis ang gisa ng corned beef. Shoutout pala kay Kafarmer Lloyd. Ayan. Yung corned beef niya na binigay, linuto na namin. Ayan oh, wala si Paris ngayon. Aga naman ang traffic. Bibili ako ng sibuyas, isang bag na naman, syempre. Wala na daw sibuyas. Maaga tumawag si Jomar, 6 o'clock pa lang. Tinatanong na yung onion leeks na order. Tapos si Mayora may order ngayon ng lechon. Alas 5 ng hapon. Late na. Sabi niya ipapadala daw kay Senator Bong Revilla. Uy, may nangangaroling na. Ano ba ngayon? Ah, bispiras ng piyesta ngayon ng Arayat, ah. Bayan. Poblasyon. Isang bag, sibuyas.
Malaki. Malaki kayo.
Oh, malaki-laki na. Maliliit ata lumabas ngayon, ano?
Medyo nagtaas ngayon. Pati luya sa Nakita ko yun. Tataas pa daw. Ito nga, di ba naman?
Oh, pataas na dahil December.
Ilan, boss? Dalawa.
Isang bag lang.
Tataas pa daw yan eh.
Ha?
Tataas pa yata.
Mas masarap bumili ng mahal eh.
Pero pagkamura na, katulad kamatis nga, nagmumura na.
<laughs>
Yung kamatis, nagmumura.
Nagmura ba kamatis ngayon?
Ay, oo.
<coughs> Kaya pala, may isang timba akong kamatis doon eh. May tanim kami eh.
Ay, kayo. Sa loob ba?
Patanim ako ng kalahating seedling tray.
Alin po, kuya?
Masisig ni boss yan.
50, 55.
Magkano oh?
1-2 lang sa'yo.
Kaya sampalok.
Ang bebentahan din nila. One ano na.
Ay!
Oh, puta ito ko.
Uy, muntik na mahulag.
Puta, puta, hindi na. Oh, God bless.
Ayan.
Yan lang, boss.
<laughs> Ah, thank you.
<clears throat> Thank you. Kaya.
Video okay maghapon yan.
Te, bare mo nga. Dalawa lima.
Ayan na. Papasok yatang alright. Bagay, wala naman pala akong gaanong bibilhin ngayon. May bangus pa ako doon. Nabili ko kay Ate Sheila. Ang buhay na mano, mag alas 8 na daw. Buhay na mano pa. Ayan. Kunin lang natin yung onion leeks. Tapos sibuyas, ayun, okay na. Maluwag ah. Anong nangyari ngayon? So maluwag. Yun o, daming anong may tama. Kaya pa tayo rito. Kasyang kasya, kaibigan. Ano lang natin ang susi para hindi na mahirapan yung kukuha. <laughs> Kumusta, Mos?
May isang bundle ako doon.
Di, masyado marami.
Ano lang yan? 10 kilo.
Magkano yung 10 kilo?
Kahit 120 na lang.
Pwede na yun. Yung nabulok mong ano, wala. Hindi mo naman.
May ati na lang doon.
Para masaya. Mayroon pa nga doon, di ba?
Ayaw mo magluya.
Nasisira nga.
Luya.
Ah, mayroon pa.
Labanos. Broccoli.
Pakwan, si biyanan ko, tropa si Amang, yung dito sa ano. Oh. Pag pumunta doon, binibigyan.
Ayaw mo magtalbos sayote.
Matrabaho lutuin ito eh. Uy! Long time no look ah.
Doon ako sa nanay ko.
Ah.
Ano?
Matrabaho ito, brother eh.
Pero masarap naman.
Na?
Sandaan tatlo.
Nako.
Na. Bo! Bo!
Dalawa, tatlo.
Ito na, 100. Kunti lang yung tatlo niyan.
Ha?
Kunti lang yung tatlo.
O sige, bahala na si biyanan ko dyan.
Repolyo, broccoli.
Okay na ito.
Broccoli.
Ito lang. Tapos yun.
Broccoli. Yung isa.
Oh, naka-t-shirt yan oh. Solid, solid.
Pabili po.
Tatlo na eh. Tapos ano, akyat lang ako. Silip lang tayo sa taas. Luma. Luma. Ha? Ah, pastahin.
Ay, pangit.
Mas pangit.
Wala, mas pangit lang eh.
Ah.
Pagpili na lang kita kahit dalawang kilo lang.
Ay, tinignan ko yung hagod. Meron na nga maliliit. Hindi ko lang kasi napapansin eh. May mga gumaganon na.
Papili kita na kahit dalawang kilo.
Ano, bulaklak tsaka maliliit na parang sitaw.
Kuya, papili kita na kahit dalawang kilo lang.
Farmers, 11 kilos ngayon. Hindi ko na babawasan, sobra naman.
Ha? 11. Pasakay na doon, brother. Ayun oh.
Papili kita na kahit dalawang kilo lang.
Kulay blue. Ha? Oh, sige.
O, aman eh, ayaw mo na.
Meron pa nga doon, nakalagay doon, napapanis na. Nakain naman. Babalikan ko.
Anong breed ito? Ayan ang pusa. Siya si Lucas.
Pag nakalmot ka niyan, turok kang abutin mo.
Nakagat na ako niyan once. Paano daw magkakarabis ang pusa? Anong ginagawa?
Meron.
Ano daw nangyayari?
Ewan ko, mas matindi daw ang yung kalmot.
Meow!
Kahit makalmot ka lang. Hindi, mayroon naman niya siguro turok yan.
May ano siya, inject.
Pero marami na disgrasya dyan.
O, pakwan.
Oh.
<laughs> Oh, wala si...
Ay, hello, darling anak. Many, many.
Marami. Wala pa tayo. Wala tayong mabibili.
Kanya mo.
Ah, magpe-fiesta pala ngayon. Marami ang tinda ni Nanay Conch.
Ay, sabi ko naman.
Oh, akala ko wala nang tinda sa baba.
Oh, madami pa.
Hindi, yung dito mga sasahig. Akala ko wala na.
Ewan ko sa kanila. Sabi nila wala. Eh, kahapon nakiusap. Dadalo ako kasi. Wag lang ang na ano lang. Sa harap, nakagilid sila.
Tapos susunod na, usog na naman. Ganun yan, hindi naman babalik din yan.
Babalik din yun.
Jackpot si nanay, oh.
Oh, daming order sa kanya.
Ha? Marami?
Dami.
Aro? Jackpot.
Yak pa siya. Ang dala niyang hipon, tatlong ganito.
Isnabera?
Na pera nga.
Isnabera. Oh. Hindi namamansin, oh. Oh, oy.
Ay, anak, I'm here in the Philippines. Wait for me because may buyer.
Tumatabo. Tumatabo.
Yan na lang. Yan na lang.
Malaki ang tubo.
Oh, nak, dalawang bangos, tilapia. Hasa-hasa.
Wala si Dindin.
Wala.
Anong nangyari kay Dindin? Oh. Dami ko pa yung binili ko sa iyo yung bangus. Ta doon.
Nakakaan ka nga, biyan naman eh.
Bakit?
Naubos ka agad.
Ah, pag...
Siguro hindi ka pa nakarating sa bahay na, ubos na. Oo, oh, hindi kita lolokohin.
Aba, galing ah.
Oo, oh, sabi ko magaling pala talaga biyan na mano, kako. Ikaw lang talaga nagbiyan na mano mo.
<laughs>
Naubos lahat.
Natsambahan. Oh. Ito yung malas eh. Ito. <laughs>
Paano kaya siya? Nag-dialysis ang
Oh, yun na nga eh.
Oo, kaya nga.
<laughs> Kaya nga, ikaw malas nga.
Hindi, huwag mo sabihin malas ako.
<laughs> Bakit?
Oo, siyempre.
Swerte pa rin.
Swerte pa rin. Malay mo may grasya darating sa akin, oh.
<laughs>
Kayo ha? Iniwan yung basura doon ha?
Daming bumibili kay nanay, oh.
Aliwain Na?
Ay.
Kailan ka naglibre?
Ah, nano?
Change, please. Alang change?
Mayo. Sabi ng inchik, Mayo, wala.
Wala po, 200 lang po.
Alali, ala. Tsaka 500 yan naman.
Bakit? Meron ka ba? Wala nang basic. Tingnan mo. Ha? Na, anong bibigay ko sa'yo?
Wala.
Ay, bakit? Ay, anak ko.
Ay, good news. Nakabingwit sila ng ulang sa pispan.
Sarap nun.
Oh, nabuhay yung mga maliliit na pinakawalan ko, may nabuhay.
Hello po, humihingi po kami ng tulong sa mag-dialysis sa asawa ko. <laughs>
Inano?
Ikaw na, ayaw mo manawagan. Yung mga nagpapatulong, ikaw naman ang tutulong.
Oo.
Ayan.
Naghihingi po ako ng tulong sa mga dialysis ng asawa ko. Hello po.
Ayan, oh.
Sana po magbigay po kayo tulong sa asawa ko dialysis.
Kilala mo to, anak?
Oh. Banyo yan. San Juan Banyo.
Asawa ni Jepoy, ni Kabelo Jepoy.
Oh.
Kilala po ako niya, Nay. Babalik ko sa iyo ko. Sige. Na?
Ano?
Siyempre, tulungan mo. May maganda.
Ang dami.
Yes, darling. Yes, darling. Oren niya. Oh. Gulay ka pa rin? Wala na. Wala ito. Bigay ko na lang 350 sa'yo. Sa'yo lang.
Ang dami.
Na?
Ang dami pa doon.
Marami pa.
Dami pa.
O ipon, meron. Ipon na lang.
Meron pa. Yung binili ko sa'yo, naandun pa.
Ay, Diyos ko, anak.
Tapos yung biniling minsan sa... Ay!
Ano?
Ano nangyari sa'yo? Bakit ampalaya ang benta mo ngayon?
Ah, pagkapangit, hindi siya nagtitinda.
Ah, pangit yung tilapia.
Oo.
Talo. Lasang ano, may mo, ah?
May lasa daw. May lasa, kaya ayaw.
Talo, no?
Oh! Osa, eh,
Ah, ganun ba? Tala. Naamoy mo. Inaamoy mo muna yan, ano.
na, marami akong dala ngayon.
Ubus na daw eh.
Hindi, meron pa. Ayun, oh.
Maubos yan, piyesta bukas.
Nang, tingnan mo itong banda ya, katalawa ka. Retang mete, may kamatay.
Wala, talo. Nung nagbuena mando daw ako, naubos yung paninda.
Siguro, oo. Ba't hindi ka magbuena mano kay mami mo?
Sali.
Mami, oh. Nanay ko.
Ang dami pa nga. Di ko na nga alam kung umaapaw na yung freezer doon. Ayun, yung galing pang Batangas, kukunin kong isda malaki.
Hindi mo pinakakain sa mga sabi mo kaya sa bahay, si Biyenan.
Oo, yun nga, sa gabi lang. Niluluto po namin. Sa gabi.
Tingnan mo, oh, kalamang people.
O, bilhan mo ako ng isang ganyan, bigay ko sa nanay ko. Nga po.
Ito, ay praise the Lord.
Maliliit lang para yung mataba.
Ah, yung maliit na eh.
Ayan, yung mataba na eh.
Ayan!
Farmers, buti nandiyan ka.
Eh, na, bibili ako Ricardo eh.
Mamalimas nga ako nito.
Ha?
Mamalimas.
Dapat may dala kang damit na ano.
Baka naman!
Tapos si Badjao style ka. Ah.
Si Farmers, yung mga senior, nahanap, alam nila yung lasa ng tilapia ko, masarap.
Oo, hindi ka pwede magbenta. Madadala sa'yo.
Madadala sa'yo.
Tama yon, tama.
Kahit di ka na magtinda, sabi ko nga kanina,
Kanta ngayon.
iba kasi yung pinagmamalaki nila, masarap yung pagkain.
Oo.
Tapos makakatikim sila ng
Oo, sira na niya. Hindi na bibili ulit. Hindi na ulit na.
ano, pangit! Pangit yung isda.
<laughs> Ganun pala. Masaya lang si Dindin sa tilapia, ano.
O yan, o yan, o yan. Malagulo.
Oh, yan na, yan na.
Oh, thank you. I love you. Kailan makain na rugol? Ay, ala. Yapi baliktad. Potang, oh, the same. Potang, alang order malagulo.
350. Bigay ko na kay Motherhood dito.
Potang ating order. Ala, malagulo. Pare-pareho lang mo, aleng. Ay, ala, ni
Ah, si Ate Dalaga naglilinis na eh.
ate. Ala, ala, katang baryo. Bali. Eh, 380 ka. Ali, aleng, galing alipay kin. Hindi, mamili ka po. Ay, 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 nakamamili na eh.
Ay, oh, Nay.
O, anak, thank you, anak.
Thank you. Unti-unti na namang bumababa ang mga paninda. <laughs> Oh. Ang sipag nang nagwawali. Ah, na ba? O, babayad na lang pala ako ah. Ay, magkano sa akin?
Jomar, magkano kaya? Jomar!
Bumiyahe siya kanina, no? Ang mahal na. Gaano ba karami saging? Ibalibag mo na kaya doon?
Ayun oh, 200.
Oh. Na.
Dadala lang to, magdadala pa ng kamatis. Marami.
Magkano sa'yo?
Anong pinakakain ng ano, yun?
Mga manok.
Papakita ko pa kay Bossing eh. Papakita ko pa sa mayari.
Yung na nasira.
Yung saging.
Ah.
Padala ko naman doon mamaya.
Sige.
Oh, Kafarmer.
Thank you. Nasampa na nila dito yan. Tropa eh. Ayan oh. Di ba? Alright. Ay. Yun na, balik na tayo after palengke mga ka-farmer. Checkin naman natin ang ating lechonan. Ayan. Dahil na naman palang ampalaya oh. Sana wala namang kumain ng uod. Oh, dami pala. So ayun po, nabago yung oras ng kay Mayora, 5 o'clock ng hapon. Tapos bukas, meron tayong anim ba? Parang ganon ano? Anim. Tapos ayan, salamat pala kay Brother J. Dairit. Ang sarap nung ano, nung binigay niya na <laughs> chicharon pusit. Paano kaya ginawa yun? Napaka-crispy mga ka-farmer. So ayun, try kong singit sa vlog. Napakasarap. Crunchy crunchy. Baboy natin, eh, tingnan ko mukhang okay naman na. Kasi si Ka-Farmer Anthony, pwede namang tawagan yon na mag-deliver ng mas maaga. Kailangan mga sizes no nasa 30-25. Tapos mamaya pala magpapa ano tayo? Magpapa-incubate ng baboy, ay <laughs> ng itlog. Ang dami. Pero nabawasan kasi nagluto ng almusal para kanina. Nabawasan po ng ilan ba, anim? <laughs> Kinuhanan ko yung mga maliliit lang. Sabi ko mukhang alanganin namang pisa. Binawasan ko na. So ayan, ready na yung lechon. Yung baboy, mamaya pa yan. Sasalang. Nakatay na po nila. Linis. Iniisip ko, kaya lang gastos na naman ano. Dito muna tayo mag-focus. So gusto kong paayos muna yan after nung trabaho sa likod. Titingnan ko. Kaya lang kalaban namin dito yung langaw eh. Bagay kahit saan may langaw, kontrolin na lang.
Yun ang ano eh, yun ang iniisip ko eh. Pero hindi naman po ganun karami. So ayun, eto, paayos natin. Sawali. Kagaya kay Kuya Mitz, may nabili, may nakita akong ano, pwede tayong bumili nun. Pwede naman na ano lang, simple lang, na basta't mabubungan lang ng konti, maharangan lang po yung mainit din po kasi, yun ang inaano natin. Clear natin ito, ayan. Malinis natin, pinturahan. Oh, at least may gagawin ano. Tapos yun lang. Magtsatsaga tayo sa ano kaya to, gagawa tayo ng bagong CR siguro dito. Kahit ito, pwedeng gawing CR. <laughs> Gagawin natin CR para may CR na po sa dito, no. Tapos ayun nga, yung gusto kong subukan yun kasi gusto ko din i-push yung kakayanan po ng lechon business din na makapag ano pa, no, makapag ano pa ng maraming customers. Pero syempre, yung quality isa din po sa iniisip ko. Kaya tingnan na lang natin. Pwede naman tayo magkaroon ng mga partners ano, na mag-aalaga para sa atin. Kukunin natin sa magandang presyo. At the same time, kikita sila, no. So, yun ang mga iniisip ko. At least maganda yung magiging lechon natin. Tapos sabi ko 35 to 40 lang ang ating ililechon. So expect nyo medyo <laughs> ano natin yung presyo kasi normally pong nililechon talaga is mga 60 kilos, 50 kilos up. Ang problema naman noon, hindi na natin ma-achieve yung same nung quality nung nasa 25 lang to 30 kilos. Yun po ang malaking kaibahan. Kaya gusto ko sana kung ano yung ilalatag mo, yun din ang makukuha nila pagka nag-order po sila ng buo. Kasi yun nga ang pinopromote natin eh, yung buong lechon eh. So, mas maganda talaga maibigay natin yung best. Ayun, tingnan natin, pag-aralan natin ang per kilo. Sabi ni Romel, titingnan niya daw sa dito sa San Fernando kung magkano ang bilihan per kilo. Pero syempre hindi natin pwedeng sabayan kasi ginagamit nila doon medyo ano, yung mga hybrid po, karamihan pang chop talaga hybrid na malalaki. Kaya tingnan na lang po natin. Bukan natin, God willing, next year push ko po yan. Tapos ang isa pa sa mga options, ito, papaklear na natin pero without ano naman touching the other plants kagaya ng pili. <laughs> Ayoko namang ano na yon. Dito sa gilid, marami naman pong pwedeng gawin dyan. Oh, maluwag naman ito. Pwede tayong mag-set up ng kubo na Ano lang, <laughs> yung simpleng kubo lang. Oo. Para lang gusto kong setup yung parang para kayong a-attend ng handaan ng probinsya, mga farmer. So, ayun po. Ayan mga ka-farmer. Tapos na ang ating ano, market adventure. Grabe si Nanay Conching tumabo mga ka-farmer dahil magpipiesta po ngayon sa Arayat. So syempre, si Nanay Conching kasi sa alimango at mga sugpo, siya halos po ang nagbebenta din po sa mga nagtitinda rin. At the same time, siya na yung kilala diyan. Dekada na, ilang dekada, siya na po ang ino-orderan ng mga ano dito sa Arayat, no? Mga sabihin mo ng prominenteng pamilya, pagka kailangan ng magandang alimango, magandang sugpo, sa kanya po bibili. So, ayun. Kaya pagka kami din po kailangan namin, sa kanya kami nag-order yung gusto mo talagang magandang alimango. So ayan, abangan nyo po ang aming next vlog at tinira na pala ni Rambo yung ang tawag dito, yung kanyang nyug dito sa harapan. <laughs> Tinamaan talaga. Bulok mga ka-farmer yan. Pakita ko po sa next vlog natin. At syempre yung mga alaga natin, kumustahin natin. At yung pag ano ng itlog, ayan. Checkin natin kung ilan. Kasi hindi ko na binilang. So, ayan po. Hanggang dito na lang. Maraming salamat at magandang buhay.